Trending na Magic Pandesal sa Divisoria. Let's go! At yan, natagpuan namin si Kuya dito sa Divisoria Mall. Special ang kanilang homemade pandesal. Sobrang malasa at masarap ang pandesal dahil sa palaman nitong liver spread, egg, cheese, luncheon meat at sweet mayo. Sa halagang 20 pesos, meron ka ng 5 piraso. Alam nyo ba guys, nakakaubos sila ng 650 pieces a day. Kitang-kita nyo naman, ang daming bumibili, di ba?
Idol ko to eh, pinapanood ko to eh. Followers? Follower nyo pala ako.
Seryoso? Kita mo ngayon yan, kuya. Nakita mo ngayon.
Oh, yeah.
At nagtitinda si Kuya simula Lunes hanggang Sabado, alas 2 ng hapon hanggang sa maubos ito. At siya nga pala, ang pangalan ni Kuya ay si Kuya Rene. Kilalang Magic Pandesal dito lang sa Divisoria. At ayan, dinudumog na si Kuya Rene. Kahit hapon na ay marami pa rin siyang customer. Meron tinatawag na magic water, si Kuya ay Magic Pandesal. Pag nakita niyo si Kuya Rene, bilhan niyo na rin ang Magic Pandesal. At kayo na ang humusga kung ano ang lasa. Dahil para sa amin, hinanap talaga namin si Kuya para matikman ang pandesal at 10 over 10 ang kanyang lasa. Thank you guys! See you on my next vlog!